K two, K three, K four
Hello?
Opo.
Ah, pakinggan pa natin
po, nakarating kayo.
Opo.
itong uh, sinasabi ni Senator uh,
Yun po yung talagang bawat galaw sinusundan ng
O, nandun
Padilla.
Coast Guard at iniipit between Coast Guard and Chinese Maritime Militia.
po yung militia.
Okay.
Opo. O, sa, sa inyo pong ah, palagay, palagay nyo ba hindi natin kaya? Kailangan natin ng kano.
Sa tingin ko po talaga, kailangan natin ng tulong dahil sa dami, I mean, titingnan nyo lang po kung gaano karami at gaano kalalaki ang forces na nilalagay nila dyan sa West Philippine Sea. We do not yet have enough capability.
So tumata- tumatapang po tayo dahil meron tayong backup. Ganun po ba ang gusto nyo sabihin?
Opo.
Ah, talaga, ganun.
Opo, yun po ang necessary dahil dahil nga po matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization ng armed forces. Ngayon lang po tayo nag-umpisa talagang seryosong mag-develop ng self, external self-defense capability at nag-acquire ng mga modern vessels. Malinaw po yan sa record that this took place only in the past few years.
Na naniniwala po kayo.
In the meantime po, kaya po in the meantime, nag-increase ng pressure ang China, siguro nga para mapatalsik na tayo bago tayo makapag-develop ng capability na kailangan natin.
Ah, ayun. So, Professor, historically, masasabi niyo po ba na naging threat ang China sa Pilipinas? Historically. Historically, naging threat ba ang China sa Pilipinas?
Historically po, siyempre po historically hindi. Wala pong opportunity before.
Oh, yun. Sino po ang naging threat sa atin? Historically, sino po ang nag-invade sa atin?
Japan po.
Tsaka sino pa po? Is there such a thing as the Filipino-American War?
Ah, before that, kung titingnan niyo yung colonial, uh, yung colonial history natin, umpisan po natin sa Spain.
Is there such a thing as a Filipino-American War?
Tapos po yung insertion ng U S. Opo, opo.
O, yun. Okay, maraming salamat po.
Pinag-aralan din po natin yun.
Salamat po, sir.
Okay, uh, so ah, magbigay tayo ng uh, uh, additional uh, uh, ano, knowledge uh, dito, ano?
So, Miss Sheila, sino yung mga Pilipinong tumulong?
Okay, so sabi nga natin, uh, mahilig tayo sa history. Actually, ang gustong uh, ang gustong tumbukin ni ni Senator Padilla ay uh, ang Amerika ang isa sa mga bansa na naging threat sa atin. Kasi sabi niya yung uh, there is such uh, there is such uh, thing as uh, Philippine-American Philippine-American War. Okay, so yan. O, Japan noong World War Two. So uh, sinalakay tayo. Pagkatapos, uh, kasama din yan ang Spain. Dahil uh, imagine, ang Spain ay uh, kinontrol tayo, sinakop tayo for, if uh, I remember it uh, correctly, more than three hundred thirty-three years. Uh, pagkatapos, ang mga British din, kwan din sila sa atin. Kaya lang hindi nagtagal, ano. So, dahil uh, nasakop nila ang Manila na For a few months lamang. Dahil uh, siyempre compared sa Spain at saka Great Britain noon, ang English Empire, talagang malakas ang Great Britain. Although historically, una nga, ang uh, it- itong sa panahon panahon ng modernization, okay, uh, parang ganon yon ano. Ang unang naging makapangyarihang bansa ay ang Spain. Uh, pagkatapos hindi rin nagtagal, kuan, naging makapangyarihan ang Pransya, ang uh, Great Britain, uh, Inglaterra, uh, Germany, at saka iba pang mga bansa sa Europa. At saka ang sa Asia, Japan naging makapangyarihan, makamaki, makapangyarihan din, ano. Okay. Ngayon, ah, ang ang gusto rin na maging uh, sagot ni Padilla ay hindi naging threat ang China sa Pilipinas. So yun naman ang uh, sinabi ni Professor uh, Batongbacal. But uh, I don't believe so. Why? Okay, ah, ito, ah, ikuha natin ang uh, history. Noong nandito ang mga Kastila, I think uh, that was uh, something like uh, fifteenth century, may mga Chino na nanakop dito. Okay? Ito ay si Limahong at ang kanyang mga kanyang mga tauhan. Okay, y- y- yung mga barko nila, hindi lang yung mga barko nila, it took sa hundreds. Okay. So, kung kwan sana, sa palagay ko, kung ang una nilang sinakop ay Manila, uh, pwede, pwede na nilang uh, ma- masakop yon, ano? Kasi, kasi i-compare sa mga Kastila at saka Chino, mas marami yung mga Chino. Ngayon, noong uh, sinasalakay na ang Manila ng mga Chino, nakapaghanda na ang mga ang mga Kastila. Uh, pagkatapos sa uh, ito, uh, sumalakay sila dito sa Luzon, uh, sa Ilocos, okay, dito sa Pangasinan. Kaya nga sa, sinasabi ng mga istorya na yung mga dito, dito sa Liba, dito sa Lingayen, marami, marami yung mga Chinese uh, na nag-stay na dito. Hindi na hindi na sila sumama kay Limahong noong Noong siya ay nag-retreat, ano? Kaya uh, marami yung mga kwan dito, uh, Filipino with Chinese uh, ancestry. So saan galing yung mga ancestry na ano, yung Chinese ancestry natin? Karaniwan yan uh, galing doon sa mga tauhan ni Limahong. Okay. Kaya uh, Senator Padilla, naging threat din ang China sa Pilipinas. Why? Eh, sinalakay ni Limahong at ng kanyang tauhan ang uh, Pilipinas. Uh, sana naikwan din yon ni Batong Bakal, ano? Kaya ganyan. At saka sa modernong panahon, sa ngayon, talagang threat ang China. Why? Kasi gusto niyang i- i-execute yung sinap- sinasabi niya na uh, na eleven dash line. Ngayon, kung ma- magkaroon ng uh, kung ma-implement nila yung uh, eleven dash line, halos yung mga dagat natin ay kakaunti na lang ang matitira sa atin. So, sa, sa kanila na. Okay, so imagine, ano yung nabasa ko last time? Halimbawa, dito sa dito sa amin, sa Bolinao. So, napakalayo na ng uh, China dito. Yet, uh, yung dagat na lang namin is uh, something like nine hundred uh, uh, miles. Kung hindi ako nagkamali, baka kilometers o miles. Basta something like nine hundred kung ma, talagang maipatupad nila yung uh, eleven dash line. Kaya, ang threat talaga, China, Senator Padilla. Okay, siguro nabasa mo yung World War One, World War Two, Filipino-American War. Pero uh, basahin mo sa kabuuan, eh, hindi lang hindi ka lang mag-concentrate doon. Uh, tignan mo yung uh, history na yung mga ginawa ni Genghis Khan, Kublai Khan, uh, itong si Limahong, uh, yung mga nangyari sa uh, Ming Dynasty, uh, and so on. Ano, so marami. Okay, dapat naka-widen yung kwan natin, yung pananaw natin sa history. Okay, so anyway, so yun ang alam mo, di respetado yan. But then, uh, ang advice natin sa'yo, uh, hindi, hindi tayo nagmamagaling, but then uh, dapat talaga i-widen natin yung uh, y- yung mga knowledge natin, yung pananaw natin. So muli, thank you. Sana i like and this at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.